Showbiz fanatics ang naaaloka na hula or yung mga readings for KathDen narito na. But at ngayong araw, i-congratulate natin si Kathryn Bernardo sapagkat ngayong araw po ay open na yung kanyang panibagong uh, panibagong cat, cat nail, ah, cat nail na spa, no, na matatagpuan po sa Ayala Malls Market Market. No, this is, I think this is gonna be pang ilan niya na ba to? Comment nyo nga sa ibaba. Parang pangalawa or pangatlo niya na to. So, talagang nagbo-boom talaga yung kanyang karera or kanyang business pagdating po dito. At syempre, alam nyo na, meron po mga other fans na parang kinilig nung ginamit pa rin yung cat nails na spa. Eh kasi doon na na talaga nakilala yan. Kaya tuloy-tuloy na yun, di ba? Parang eh, isa lang yung kanilang, yung parang business permit. So, this time, tuwang-tuwa nga ang ilang mga fans. Ayan, so makikita natin dito na pagkatapos po ng kanilang taping sa isang, uh, sa yung shooting po nila, binigyan po ng pagkakataon ng ilang mga fans na makadaupang palad. Oh, Tagalog yun ah. Ang ang KathDen, ano, nakausap, pinakausap po ni Direk Cathy kasi marami pa rin mga fan ang nag-aantay sa labas. At syempre, para rin po mapasalamatan din ni Miss Kathryn yung kanila pong ano, kanilang uh, mga fans na talaga namang lagi nag-aantay ano. Pero ito na nga, dahil nakakaloka yung mga nasa comment section, tinatadtad tayo guys. Itong uh, bagay na to, panoorin natin.
Ang pinakamainit na love team na pinag-uusapan na talaga, kamusta ang KathDen?
So, itong dalawa na to is nag-e-enjoy sila sa company ng isa't isa. Masaya sila. And kung may ginagawa itong movie, ito ay sabihin natin na papatok sa takilya.
Wow! At meron talaga silang ginagawang movie. Meron bang posibleng maging relasyon ng dalawa?
Ah, wala. O ano lang sila, close friends. As in best. Siguro kung meron mang itinuturing tong babae na to na pinakamalapit na lalaki sa buhay niya, yun ay si Alden Richards. Pero walang, walang relasyon.
Wala pang relasyon. Hindi darating sa puntong magkakarelasyon sila.
Hindi.
Bakit?
May ibang lalaking mai involve sa babae. And yung relasyon talaga nila as in, ano lang, close lang sila. Hanggang doon lang.
Hanggang doon lang, hindi naliligaw si Alden.
Parang hindi eh. Talagang malapit lang siya.
Dun kay Kathryn, may papasok pang isang lalaki.
Actually, oo. Meron pa.
Sino yung lalaki niyan? Nakikita mo ba dyan?
Actually, nalaan ko na to si Kathryn Bernardo. Ang possible na maging next boyfriend niya ay nag-uumpisa sa letter J ang pangalan. Kung meron pang manliligaw Boy, ba tanong mo?
Oo.
Meron, meron. May mga nagpaparamdam sa kanya.
Marami.
Oo, actually medyo mas ahead sa kanya yung mga nagpaparamdam sa kanya. Meaning, mas medyo matatanda sa kanya.
Mas nauna sa showbiz.
Possible na taga-showbiz, posible rin na nasa circle of friends lang niya. Uh, pwede din sa showbiz, meron nanliligaw sa kanya na mas matanda sa kanya.
Hmm. Anong mangyari kay Alden?
Si Alden Richards ay magpapayaman lang ng magpapayaman. And siya naman ay blessed talaga. Ayun naman sa cards niya. Masinop sa pera tong tao na to. And kung sakaling may mga bagay siyang gustong gawin, ganyan, magagawa niya. Pero kung sa relasyon kasi medyo negative, naka-reverse ang kanyang relasyon.
Baliktad.
So, hindi pa uli sa ngayon.
Hindi pa uli sa ngayon.
I mean, hindi pa uli sa ngayon, di ba nung nakaraan akala natin si Maine Mendoza ang kanyang, di ba?
Mm-mm.
Ngayon, kay Kathryn, hindi din.
Nakakalungkot naman yan.
Yun lang.
Pero ito mga
Yan ay ilan lamang sa mga lumabas, no, ng uh, hula, no, netong si Mamu, at mamay bibigay ko po sa inyo yung opinion ko. Pero aside from that is matapos nga sabihin lahat yan ni Mamu. Dito po sa YouTube channel ni Romel Chika, may paalala naman si Let's watch this.
ito ay basa ngayon, di ba?
Mm-hmm.
Maaaring bukas, makalawa, mag-iba.
Magbago. Correct.
Ganun lang naman yun. So ayun, ang para kay KathDen. Eto na, isama natin ang hula. Kamusta si Daniel Padilla? Totoo bang
Kung tutuusin, hindi talaga naging maganda ang readings netong si Alden Richards and Kathryn Bernardo. Sinabi nga po dito na parang si Alden Richards is uh, parang ang gusto lang talaga niya is magpayaman ng magpayaman. Meron pang uh, revelation kay Miss Kathryn na magiging jowa daw ni Kathryn ay mas matanda sa kanya. At the same time, ito, lang, ito raw ay nagsisimula sa letter J. Pero sabi ni Romel Chika na yung readings na yon o yung hula, from the word hula, 'di ba? Yung hula, ibig sabihin hindi naman talaga sigurado. Kumbaga parang pwedeng pwedeng magkatotoo, pwede ring hindi, 'di ba? At sinabi rin ni Romel Chika sa huli, pinaalala niya na maaaring yan ang readings ngayon ni Mamu, pero pwede pa rin siyang magbago. So bakit ko po ito tinatakas sa inyo? Kasi marami pong mga commentators dyan sa comment section na parang sinasabi nila hindi naman naliligo si Mister Alden kay Kathryn eh, ganyan-ganyan eh. Parang nagko-comment na sila at nag, parang nag-conclude uh, na sila na yung mga nakikita natin ngayon na mga paayuda kay Kathryn at Alden Richards, lahat po yun is for showbiz lang. Parang ganun yung basa ko. Pero gusto ko lang din po ipaalala sa inyo na ano't ano man po ang mangyari kay Miss Kathryn, ano mat, ano't ano man po ang maging desisyon or maging uh, dulo ng KathDen, ang pinaka-importante sa lahat, sinuportahan natin sila at hindi tayo magsisisi kung bakit silang sinusuportahan natin because they are really a good person inside and out. Miss Kathryn, napakabait ng tao at napaka-generous, as well as Mister Alden Richards. Alam niyo po ba na sa lahat ng mga proyekto na, na inyo pong uh, pag, pagsuporta ginagawa niyo kay Alden ay kapalit po nun ng sandamakmak na mga estudyante na napag-aaral ni Alden at natutulungan niya dun po sa kanyang, uh, yung kanyang foundation.
Yung A R Foundation niya, no? Talagang masasabi mo na may pinupuntahan, 'di ba? Kumbaga hindi lang para pansarili niya, but still may heart siya sa pagtulong. And for today, for more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds T V. God bless everyone! Kathryn Bernardo and Alden Richards binuking at nagkomento si Miss Amy Austria sa kanyang I G story. But before that, today's video, laman nga po ng Instagram post and Instagram stories ang lahat ng mga kaganapan kay Miss Kathryn Bernardo kung saan pinapakita niya. And she's very proud to show kung ano po yung kinakakabisihan niya during the yung pahinga day, pahinga hours and pahinga days po nila. Sa isang video po na ipinost si Miss Kathryn Bernardo kung saan pinakita niya na nagluto siya ng iba't ibang putahe at ang pinatikim niya po dito is walang iba kundi si Mister Alden Richards. Isa sa mga menu na niluto niya ay yung uh, steak. Ayan, yan po si Alden. Pinatikim niya talaga kay Alden Richards yan. Ayan. So sa video na yan, di ko, ano ko lang, minute ko kasi may music kasi baka may mag-claim ng right music. Makopyright tayo kaya medyo, you know natin, medyo tinurn off natin yung music. Pero dyan, maririnig natin yung boses ni Mister Alden Richards while siya po ay, uh, siya yung pinatikim ni Mister Miss Kathryn Bernardo ng steak na niluto niya, no? Talagang very, nag-e-effort din naman pala si Miss Kathryn para po dun, di lang para kay Alden Richards but also sa lahat ng team ng H L A. At sa kanya pong post, I G story niya and I G Instagram post niya, may nagkomento po na malapit talaga kay Miss Kathryn Bernardo. Kasi itong young act, o ito pong adult actress na ito ay nakasama niya po sa isang teleserye na talaga namang naging hit sa lahat ng mga manonood kahit po yung teleserye na yon ay uh, remake na siya, no? Nagawa na po ng ibang artista at talagang uh, tumabo rin po yon at kumita rin po yung teleserye na yon. So sabi po ni Miss uh, Amy Austria Ventura, sabi niya, ay ang galing mo na magluto anak. At Bernadette ko, nakatagpo si Miss Bernadette, si Kat Bernard, Bernardo, pwede ka na mag-asawa. May laughing emoji, tapos love you with heart. Ayan. So, medyo ano no, ito po si Miss Amy Austria Ventura na ngayon ay nakasama po ni Miss Kathryn Bernardo sa isang teleserye po na Pangako Sa'yo. So kasama niya po doon si Mister Mister uh, Daniel Padilla. According to Miss Amy Austria, dati po sobrang fan na fan siya ng KathNiel. Mula nung nakasama niya tong uh, couple na ito, yung ex-boyfriend niya, doon po sa teleserye ito. Kasi nakita niya po kung gaano po kabait Itong si Miss Kathryn as well as si Mister Daniel Padilla kasi talaga namang although marami nagsasabi na medyo mayabang yung dating ni Mister Daniel, pero marami rin naman po nagsasabi na mabait naman daw at marespeto si Mister Daniel Padilla. Ganon din po si Miss Kathryn Bernardo, no? Talagang puring-puri ni Miss Amy Austria si Miss Kat. At sinabi niya dito na tahasan niyang sinabi kay Miss Kathryn Bernardo na pwede na nga daw di umanong mag-asawa itong si Miss Kathryn. Kasi napaka-imposible naman na hindi niya nababalitaan yung mga lalaking nalilink dito kay Miss Kat. Lalo-lalo na po ang isang Alden Richards, lalo na ngayon sobrang matunog po yung pangalan nila, hindi lang sa Pilipinas kundi sa abroad. Lalo-lalo na sa Canada kung saan eh laman sila ng international news at pinag-uusapan po silang dalawa. At ngayon, sobrang controversial din yung mga lumalabas na balita, lalo na po yung hula para sa kanilang dalawa na hindi naman daw di umano nagkakaroon ng romantically uh, linking yung bawat isa. And sabi ko nga po dun sa last vlog natin is tanging ang Diyos lang ang nakakaalam, diba? Kaya nga sinabing hula, ibig sabihin hindi totoo or pwedeng magkatotoo. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds T V. God bless everyone.